Hirap ka bang matulog sa gabi? O sa umaga? Ano bang schedule mo? Naku, delikado yan! Para sa'yo ang video na to. Susceptible ka sa tatlong bagay kapag ikaw ay laging kulang sa tulog. Number 1, weight gain. Hindi lang exercise at tamang diet, kailangan mo din ng wastong tulog para ikaw ay pumayat. Number 2, decreased cognitive function. Pansin nyo naman, pag tayo ay kulang sa tulog, tayo ay irritable, hindi makafocus, o kaya hindi makapag-isip ng ayos. Number 3, long-term health effect. So according to research, no, ang laging kulang sa tulog ay predisposed na mag-develop ng cardiac disease, sakit sa kidney, depression, anxiety, at iba pa. So, I always advise my patient to follow the 3-2-1 rule. 3 hours bago matulog, bawal nang kumain para hindi tayo ina-acid. 2 hours bago matulog, bawal nang uminom ng tubig para hindi tayo naiihi sa gitna ng gabi. And then 1 hour bago matulog, huwag na po gagamit ng mga cellphone or any gadgets para hindi po maging active yung brain natin. And I also give the patient the option to take Sleepasil. Ito ay may sangkap na melatonin, valerian root, chamomile, lemon balm na nakatutulong sa maayos na pagtulog. All you need is a good night's sleep with Sleepasil. Okay? Ito po ay hindi gamot sa kahit anong uri ng sakit. Kung kayo po ay hindi sigurado, kayo po ay magtungo sa doktor.